Si Digong, malaking diferensya. Lalo kay Digong, maraming natakot. Let's say addict, dati akong galing dyan, isa akong tumigil. 8 years ago. Kay PBBM, pinabayaan niya ulit ang mga droga. Kaya pinagbibintangan siya ngayon. Pero, BBM ako. No? BBM ako. Yung kanyang mga pag-travel sa ibang bansa, hindi pa natin malalasap ngayon yan. Malalasap natin yan after pa ng dalawang presidente. Saka natin matitingnan yan. Ngayon, kaya ang tao nagrarally, mga ganyan, tungkol sa initiative. Ito si Romualdez, minamadali. Minamadali nila ang bagong konstitusyon. Parang hindi pa panahon. Kasi marami pang nagugutom. Kaya pag pinilit niya yun, magagalit si tatay Digong. Diba sabi niya nga, napanood nyo, baka magaya ka sa tatay mo. Bakit hindi? Lahat ng general, army, sundalo, si Digong ang nagtaas ng tao. Minahal ni Digong yung mga yan. So yun. At pag pinabayaan ni BBM yan, at gumalaw sila ng hindi maganda kasama si Romualdez, may kalalagyan sila. Sayang. Ganun lang.
Sir, kung ilalarawan niyo po yung panahon ni Tatay Digong, ano po, gaano po kagan?
Pareho naman eh. Wala namang pinagbago eh. Although hindi siya nagtatravel, hindi siya nakikipagkaibigan sa Amerika, sa China, halos ganun din ang kinakain natin. Pareho lang ang bigas na pinangako ni BBM, BBM ako. Wala namang napunta eh. Pareho lang. Natakot lahat, luminis ang kalsada, maglakad ka na madaling araw, pwede ka maglakad, putang ina, walang mangyayari sa'yo, hindi ka Ngayon maglakad ka ulit. Ayan na naman sila. Nakakatakot sa Maynila, sa Pilipinas, maglakad. Ngayon, pero nung panahon ni Digong, napaka-safety.
Wala.
Lahat yan, kahit yung mga ganyan. Hindi ubra kay Duterte. Kaya sa kanya.
Basta, kumbaga sa madaling salita, sir, nagbabalikan na naman yung mga masamang loob.
Ayun nga eh. Nagkalat na naman ng droga sa kalsada. Bakit pinababayaan niya? Kaya kita mo ngayon, pinagbibintangan siya. Sinasabihan siyang adik. Si Digong.
Yun nga.
Hindi niya binibigyan ng pansin ito eh. Parang lalabas pinagbibintang. Paproteksyonan niya pa. Di ba? Hindi niya binibigyan ng pansin ng droga. Napaka-importante yan. Pag maraming adik, maraming drugs, maraming drug lord, hindi tayo asenso. Lahat yan, hanggang kataas-taasan, makikinabang niyo mamaya. Umpisahan natin dyan. Linisin. Kasi para tayong pangalawa tayo, pangatlo tayo sa Colombia eh. Masyadong ano, marumi.
So, sir, di ba nung panahon ni Tatay Digong, ay nagkaroon nga ng war on drugs.
Oh.
At sa tingin niyo, sir, maganda ba yung naging resulta?
Maganda para sa akin. Para sa akin maganda. Yan, si Tatay Digong lang ang presidente nakapaglinis yan. Walang ibang nakapaglinis yan. Siya lang. Maraming natakot. Totoo yan. Yung namatay, wala na, namatay na yun. Bakit pag ang pulis pinapatay, walang human rights? Pag sila pinatay, may human rights. Di ba? Ano yun eh?
So, sir, ano masasabi niyo na Napapasok daw o pupunta raw dito ang ICC para imbestigahan si Tatay Digong at iba pang mga Duterte.
Alam mo, well, tutusin, may sarili tayong may sarili tayong judicial, may sarili tayong korte, may Supreme Court tayo, hindi dapat sila nakikialam sa atin. Meron tayong sariling hukom. Gumagana ang hukuman natin, hindi nila kailangan pumasok dito. Bakit? Sinusuporta ng Dilawan? Dati din akong Dilawan nung araw. Nagsisisi ako, ba't napunta ako sa Dilawan? Ilang taon niyang mga yan, wala naman nangyari sa buhay natin. Pinagluloko lang tayo niya. Hindi sila dapat pumasok dito. Paimbestigahan, politika. Gusto nila ikulong si Duterte. Gusto nila ikulong, gusto nila paimbestigahan. Pero hindi dapat sila makapasok dito. Pero yan ang pangako ni Bongbong. Hindi naman ang palitan eh. Pupwesto kita, pero suportahan mo kung hindi makakapasok kay ICC. Pwede naman makulong yung matanda eh.
Tama.
Payag naman siya. Payag naman siya makulong.
So, sir, kung mayroon kang pakiusap o sasabihin sa ating Pangulong kay PBBM na huwag hayaan na makapasok yan ng ICC dito.
Alam mo, Mr. President, Bongbong Marcos, isa ako sa 31 million na bumoto sa'yo. Kahit nung araw pa, minahal ko ang ama mo. Nilagay kita, nagsisi ako bakit nawala ang tatay mo. Pero pakiusap lang, huwag mong papasukin yung ICC at guguluhin lang ang Pilipinas, guguluhin lang ang judicial natin, guguluhin lang ang Supreme Court natin. Walang mangyayari. Papalag yan si Duterte pag pinasok mo rito yan.
At anong masabi niyo, sir, kasi di ba yung witness noon na nagdadawit kay Tatay Digong at ngayon dinadawit na rin si Vice President Inday.
Kasama na si Inday.
Kasi malakas si Sara. Pagtapos si BBM, si Sara pupwesto. Maniwala ka sa akin, 100%. Eh, mas mataas pa nga ang boto ni Vice President kay BBM eh. Di ba alam niyo mga vlogger?
Oo.
Oh, di ba alam niyo? Ang laki ng Mindanao sa Kabisaya. Mas suportado, mas marami ang Sara. Totoo yan. Kasi sisirain nila si Sara. Pinasisira ni Romualdez si Sara para hindi makapwesto. Yung initiative na yan, maging parliament. Kaya minamadali yan. Gusto ni Romualdez maging prime minister. Para si dalawa na lang sila magpisan. Ang hari si Bongbong, ang prime minister si Romualdez. Di ba mga swapang?
Mm.
Mawawala ang Senado. Mawawala ang Kongreso. Sila lang. Kaya sabi ni Digong, huwag niyo ituloy yan. Baka magaya ka sa tatay mo.
So ano masasabi niyo, sir, kasi di ba yung People's Initiative na yan at may bali-balita raw kasi na nagkakaroon ng bilihan ng boto.
Totoo yan. Bukas sa amin sa barangay, sa Maynila, pinapupunta lahat ang bawat chairman, may dalang tao, nakaputi pa. Bakit nakaputi? Alin ako na? At pipirma rito, magkano kukunin? 1,000? Saka yung food pop-up para pumirma. Totoo yun.
So, pagpirma na yun, ginagawa nila.
So, anong komento niyo dun, sir? Tama ba yan o mali?
Mali. Sa ngayon, dapat wag muna nilang tutukan yan. Ang tao nagugutom. Ang tao naghihirap. Huwag na muna ngayon. Oo, alam ko yan yung sinusulong ni Robin Padilla. Yung bagong konstitusyon natin. Baguhin na yung amyendahan na yung saligang batas. Pabor ako dyan. Pabor ako dyan. Pero wag na muna ngayon. Wag na muna ngayon. Nagkakagulo sila eh. Ang dami natin problema. Wag na muna ngayon.
Kumbaga, sir,
Makinig muna sila kay Tatay Digong. Makinig muna sila. Dahil hindi naman sila upo kundi kay Tatay Digong eh. Oo, hindi sila pupesto ang BBM kundi kay Tatay Digong.
Kumbaga, sir, sa madaling salita, walang Marcos ngayon kung walang Duterte.
Totoo yan. Totoo yan. Oo, totoo yan. Totoo yan.
Ba't sinasabi ng iba wala daw Duterte kung walang Marcos?
Ano? No. Si Duterte, ang nag-upo dyan si Fidel Ramos. Dahil napakahusay na mayor yan sa Davao. Titino ang Pilipinas. Oh. Binangga niya ang mga drug lord. Oh. Si Yumaong Ramos ang nagpilit iupo siya. Duterte, hindi ang Marcos. Ang Marcos ang nakikiusap na popoy yung kapatid niya.
Tsaka si Tatay Digong din po nung nagpalibing kay Apo Lakay.
Si Marcos, si Digong lang ang nagpagawa nun. Si Digong lang ang nakagawa nun. Ha, palibasa presidente siya, nautusan niya sa Supreme Court. Tama nga naman kasi bayani yun. He's a soldier. During Korean War. Tama lang ilibing doon. Tama lang, para tapos na. Baka mamaya malasin pa sila. Yun, minalas sila, sila nagkandamatay, mga dilawan. Diba? Patay na yung dating presidente yan. He's a soldier. He's a president. Libing talaga dapat doon. Tama yung ginawa ni Digong. Tama nga. Malaking utang na loob ng Marcos doon. Sila ay Bongbong Marcos, isa ako sa 31 million na bumoto sa'yo. Kahit nung araw pa, minahal ko ang ama mo. Inilagay kita, nagsisi ako bakit nawala ang tatay mo. Pero pakiusap lang, huwag mong papasukin yung ICC at guguluhin lang ang Pilipinas, guguluhin lang ang judicial natin, guguluhin lang ang Supreme Court natin. Walang mangyayari. Papalag yan si Duterte. Pero, BBM ako. No? BBM ako. Yung kanyang mga pag-travel sa ibang bansa, hindi pa natin malalasap ngayon yan. Pag maraming addict, maraming drugs, maraming drug lord, hindi tayo asenso. Lahat yan, hanggang kataas-taasan makikinabang din mamaya. Umpisahan natin dyan. Pareho naman eh.
Father.
Wala namang pinagbago eh. Although hindi siya nagtatravel, hindi siya nakikipagkaibigan sa Amerika, sa China, halos ganun din ang kinakain natin.